Hello po. Okay, Atty Tam, nandito na naman tayo ha. O, ang pag-uusapan natin ngayon, medyo na-late na ako ng isang buwan eh. O, ang tagal ko nang nasulat to. Ngayon ko lang na-shoot. Kasi nga namimili na nga ako saan ako mag-shoot. Maarte na ako. Tungkol dun sa conviction ni Deniece Cornejo, ni Cedric Lee, at saka nung iba pa, yung mga kasama pa nilang iba. Hindi natin huhusgahan yung desisyon sa kanila. Meron ditong mga dapat kayong malaman at maintindihan. Magandang topic ito. Oh, at saka maganda rin yung, kita nyo naman, ang ganda ng background, di ba? Noong lumabas yung balita, naging balang mundo ng mga marites, ng mga chismoso, chismosa, dumami ang mga social media warriors and new lawyers. <laughs> Lumabas na yung desisyon, convicted si Deniece Cornejo, si Cedric Lee at yung iba pa nilang mga kasama sa kasong serious illegal detention, kidnapping for ransom. O yan, ha, para lang mas malaman nyo. Kasi pag serious illegal detention, parang ano yun, attorney? O, pero parang yun na rin yung kidnapping for ransom. Wala kasi kayo makikita ganyan sa Revised Penal Code o sa Kodigo Penal eh. Term na kidnapping for ransom, wala. Pero ang kaso sa kanila, serious illegal detention, yun na yun, pareho lang yun. Ano yun, attorney? Sino yun? Yan yung basta yung may kinalaman sa, panoorin niyo yung vlog ko kay Vhong Navarro. Oh, pero hindi, magkaibang kaso ito ha. Itong kaso na ito na didiscuss natin at saka yung kay Vhong, magkaiba to. Pero hindi ko alam kung ano nangyari doon. Wala ako doon, hindi ko sila kaya, hindi ko sila tropa. Bakit kailangan panoorin, attorney, yung kulong ba agad? Ano ang importansya niyang kulong ba agad pag nag-guilty? O dito sa vlog na to, sa topic natin na to. Kasi yung nangyari dito sa case nila Cedric Lee, di ba? Nila Deniece Cornejo, during promulgation, pagkabasa ng desisyon, sinabi agad na guilty sila. Ano nangyari? Di ba? Posas agad sila, dinala agad sa kulungan. Okay? Tapos si Cedric at yung iba pang mga accused, kinabukasan, sumuko na sila. Diretso na kagad sila sa jail, sa detention. At hindi na sila nakapag-bail. Kukumpara natin yan at saka dun sa nauna kong vlog na yan. Paganda ng paganda yung mga topic natin. Charot! <laughs> Aga kong gumising, oh. Mag-aalas 6 pa lang, pero nagbabadya ang ulan, kaya kailangan bilisan ko na.
Tulad ng mga discussion natin before, syempre, dapat laging panlayman. Yung madali ninyong maiintindihan. Ha? Ngayon, nung lumabas yung balita na convicted nga itong mga ito, sila Deniece, sila Cedric Lee at yung iba pa, no? Merong nag-message sa akin na isang marites, chismoso. <laughs> Anong sabi niya? Attorney, may laban pa ba sila? Kasi convicted na eh. May laban pa ba yung mga yan? Siyempre, mahabang labanan pa yan. <laughs> Okay. Ang gusto ko maintindihan kasi ninyo, no, pag sinabi natin convicted na, kunwari, yan nga, yung sa RTC na yan, sa kaso nila sa Taguig, no? Pag sinabi na convicted na, hindi pa naman kasi final talaga yun. Parang sinabi ni Paolo Contis, wala pang final. Oh, di ba? Ibig sabihin, may mga remedies pa kasi, may mga remedyo pa ang akusado. Oh, pwede pa yung mga vlog ko, yung MR, pwede pa sila mag-apila. May mga remedies pang natitira para sa akusado. Kaya hindi pa sila final. Kahit sabihin natin na binasa na sa korte, uy, convicted! Hindi pa tapos yun. Ang sabi lang ni judge dun sa RTC, kung sino yung duminig, nagdinig dun sa kaso, ang sabi lang is, kayong mga akusado, nakita ko na kumpleto ang mga elemento ng krimen na sinampa sa inyo. Kaya sinasabi ko, guilty kayo. O, kinoconvict ko kayo. Yun lang naman sinabi ng court. Pero hindi pa final yun kasi pwede pang i-apila yun, iakyat pa sa mas mataas na korte. Kaya may laban pa. Eh, tama ba si judge, attorney? Ha? Unang-una, hindi ako si judge. <laughs> At sino ba naman ako para sabihin mali siya? Di ba? <laughs> Attorney, totoo ba yun? Yung mga nangyari, hindi ko alam. Okay? Sinasabi ko sa inyo, huwag niyo akong idamay dyan. Hindi ko sila tropa, hindi ko sila kilala. Ha? Sa ngalan ng mga santo, huwag niyo akong idamay dyan. <laughs> Sinabi rin naman ng kampo nung complainant, ni Vhong Navarro, na alam nilang hindi pa tapos, alam nilang mahaba pa. Kahit na nanalo sila sa RTC, alam nilang iaakyat yun, ilalaban pa rin yun ng mga abogado, ng mga akusado. Malinaw tayo ha, hindi porket convicted na, eh tapos na yun, hindi pa. Hindi pa final yun. Ngayon, try natin umakyat dito sa taas. Bukas na kaya pintuan nito. Silipin natin. Boss ka ba? Sarado. Sarado. So, try ko dito sa isa. Ha? By the way, dito nga pala to sa Bulacan, sa The Greenery. Ayan. Oh, The Greenery, baka naman, ha? Dito ako aakyat. Punta kayo dito, maganda rito. Tingnan niyo yung mga view. Oh. Oh, di ba? Ha? Ayun ang swimming pool nila, infinity pool. Mamayang hapon na magsuswimming yung anak ko.
Yan, dyan ako dadaan. Baklasin ko yan. Akit ako sa taas. <laughs> Ay. Ito na, dito na tayo sa sinasabi nilang Haunted Tower. Charot! Joke lang. Taas pala. Hanggang dun. Alam niyo naman po tayo. Gagawin po natin ang lahat. Kahit ang extreme, para maihatid natin ang tamang balita sa bayan. <laughs> Okay, andito na ako sa taas. Ha? Ito siya, oh. Oh, di ba? Hanip. Woo! Doon, nakasarado sa kabila. Ayaw akong papasukin doon. Dito tayo sa kabila kung ayaw. Huwag mong ipilit yung sarili mo sa taong ayaw sa'yo. Ganun lang yun. Andun ako kanina. Doon. Ayaw na nga sa'yo, pilit ka pa ng pilit. Dito na ako sa taas. Ha? Pero hindi ako makaano, hindi ako makapwesto na maayos. <laughs> May nakaharang. Kahit saan, no? Taas niya, no? Wow! <laughs> Bababa na ako. Hahanap ako ng magandang spot. Kung hindi pa final, attorney, bakit ano? Bakit ganun? Nung judgment day, bakit posas agad si Deniece? Okay? Tapos kinabukasan, sumuko si Cedric Lee. Posas, kulong, kulong sila pareho agad. Pati yung mga iba na sumuko. Oh. Bakit hindi sila nagpiyansa? Eh sabi mo dito sa vlog na to, hindi naman sila ikukulong agad, di ba, attorney? Di ba pwede pa sila dapat mag-bail, sabi mo sa vlog na yan. Liberty, may freedom pa sila. Tandaan niyo na yung vlog natin na to, okay, it refers to mga cases na nasa MTC, Metropolitan Trial Court o kaya Municipal Trial Court. O, attorney, ano naman kung nandiyan sa MTC o METC, Metropolitan Trial Court o kaya Municipal Trial Court. Ang mga kaso dyan ay may parusa lamang na 6 years pababa. Panoorin nyo kasi. Naman. Yung kaso na to nila Cedric Lee, nila Deniece Cornejo, no? Nasa RTC. Mataas na kaso kasi ito. Kaya iba siya, iba ang rules sa RTC. Ha? Iba ang rules sa MTC, iba rin ang rules sa RTC. Kasi syempre, the more na mas mabigat yung kaso, ibang rules ang ina-apply natin dyan. Anong pinagkaiba? Ito na nga. Bakit pinagkaiba pa, attorney? Eh, karapatan ng mga akusado, di ba? Karapatan namin, mga akusado, ang mag-bail. Eto ngayon. Oh. Sabi kasi sa Rules of Court, Rule 114, 114, Section 5. Okay. Attorney, bakit may mga numbers, numbers ka na naman? <laughs> Kaya huwag ka mag-alala. Kahit wag mo nang tandaan. Pero sinasabi ko lang, at least ma-search mo. Oh, lalo na yung mga bagong abogado dyan. Oh, matutunan ninyo, ma-apply ninyo. O kaya para pati na rin sa mga layman. Okay? At least makikita nyo lang na may basis tayo sa sinasabi natin. Hindi tayo nagsasabi dito na kung ano-ano lang. Okay? Rule 114, Section 5, tatagalugin ko, i-explain ko sa inyo kung anong sinasabi dyan. Nag-a-apply tong rule na to sa accused na mag-aapila. Sabi ni judge, oh, kompleto elemento, sabi sa decision sa judgment day, promulgation, Convicted ka. Anong korte? Anong korte? Sinong judge? Attorney. Sino ba yung judge na yan? <laughs> Malinaw na malinaw sa rules, ha? Ang sabi sa rules ay yung judge ng RTC o Regional Trial Court. Kaya dito napapasok yung kaso nila Deniece Cornejo at nila Cedric Lee at yung iba pa. Hindi na nag-a-apply dito yung unang vlog natin kasi sa MTC yun eh. O, ito, mabigat na kaso na to, ito na nag-a-apply. Rule 114, Section 5. Regional Trial Court na. O, pag na-convict ang isang akusado, ulitin ko ha, sa RTC, at balak ng akusado na mag-apila. O, mag-aapila ko sa CA, sa Court of Appeals. Aapila ko yan, yari kayo. O. <laughs> Ngayon, eh syempre, matataas na kaso na yan, 6 years pataas na yung mga nasa, ano, nasa RTC. May kulong yan. Alright? O, may kulong. Ngayon, may kulong, mag-a-apply ako ng bail. Sasabihin ni judge, o sige, apply ka. Pero pag-iisipan ko kung papayagan kita. Sabi dito, may discretion na ang korte kung papayagan kang mag-bail. Yan ang una, yan ang unang part. Pero provided, ha, na pag-iisipan ni judge kung papayagan kanyang mag-bail, ha, kung ang parusa sa'yo sa kaso mo ay hindi, tandaan nyo ha, hindi death penalty, hindi reclusion perpetua, o hindi life imprisonment. Attorney, ano yung reclusion perpetua? Madali lang yan, simple lang yan. 40 years na pagkakakulong. Tama, biruin mo, pinanganak yung anak mo, lalaya ka, 40 years old na yung anak mo. <laughs> Ang bigat. Ibig sabihin, kaya ganyan kabigat, attorney, death penalty, reclusion perpetua, 40 years imprisonment, tsaka life imprisonment. Oh. Ibig sabihin, mabigat kasi yung kaso. Kaya ganun ang parusa. Ngayon, pag yung tatlo, death penalty, reclusion perpetua, at saka life imprisonment, ay hindi na pag-iisipan ni judge. Oh, kasi sinasabi natin kanina, pag-iisipan ko ha, kung papayagan kita. Basta't ang penalty, sentensya na pinataw ng korte ng RTC ay hindi yung tatlo. Hindi yung tatlo. Oh, pag-iisipan ni judge. Eh, attorney, paano? Eto na. Attorney, paano yung kilano? Etong kaso na to, eh, reclusion perpetua, 40 years in prison ang ano sa kanila, parusa sa kanila. O di hindi sila papayagan mag-bail. Hindi na pag-iisipan ni judge. Yun ang 114. Section 5. Malinaw? Baka nalito pa kayo, ha? O, sinisimplihan ko na. Sabi dito sa rules na to, pagka nasa RTC at na-convict ka, okay? Mag-aapila, gusto mag-apila, gusto mag-apply ng bail habang naka-appeal, habang pending yung appeal, gusto mag-apply ng bail. Pag-iisipan ni judge kung hindi death, hindi reclusion perpetua, or hindi life imprisonment. Kasi kung yan tatlong yan ang parusa doon sa sayo, sa kaso mo, doon sa akusado, yun ang penalty sa kanya, O hindi na pag-iisipan ni judge. Hindi mag-a-apply sa'yo to. Yung bail pending appeal. O, piyansa habang naghihintay ka ng apela, hindi mag-a-apply to kung ang parusa doon sa akusado ay yung tatlo. Kaya dito pumasok yung kaso nila. O, para maintindihan ninyo. O, di ba, ang pinataw sa kanila, reclusion perpetua. O di hindi, kaya na kung napansin nyo, during promulgation, nakaposas at diretsong detention agad si Deniece. O, kasi hindi naman siya makaka-apply ng bail dahil reclusion perpetua yung pinataw sa kanila eh. Ang parusa sa kanila eh. Tapos, mga sumunod na araw, sumuko na yung iba. Sumuko na sila sa mga kapulisan mismo, diretsong detention na rin. Hindi na sila makakapag-apply ng bail. Bakit? Kasi hindi mag-a-apply sa kanila itong 114 Section 5 eh. Alright? Attorney, kailan pa mag-a-apply yan? Kailan pa pwede yan? O hindi kung halimbawa, ang mga ano sa'yo, parusang pinataw ng korte, kunwari, 6 years, 8 years, 12 years, 15 years, 20 years, o. Di ibig sabihin, hindi ka pinatawan ng reclusion perpetua, o death penalty, o, at saka ng life imprisonment, o, mga years lang, o. 20 years, bilis nun! <laughs> Eh, attorney, ano-ano mga kaso yan na pwede na mag-bail ka habang nag-aapila ka? Eh, di yung mga hindi papasok doon sa tatlo. O, ba, mga homicide, attempted murder, attempted homicide, frustrated murder. Basta hindi murder, kasi pag murder, reclusion perpetua rin yan eh. Mga esta-estapa, yan. 6 years pataas, hindi ka aabot ng, ano yan, ng 40 years dyan lang reclusion perpetua niyan. Yan yung mga ganyan. Pwede kang appeal ka, apply ka ng ano, ng bail, pwede kang pag-isipan ni judge. Uy, isipin ko kung papayagan kita. O, mga ganun. O, at isasagot ko yung tanong kasi may butas dyan eh. O, di ba? Attorney, paano pa papasok yung Rule 114 na yan? O, di yan. Ngayon, para maalis sa mga kalituhan, ha? Attorney, pagka nag-bail ba, okay na? Absuelto na. <laughs> O, panoorin nyo ulit yung purpose ng bail, yung vlog ko na yan. Underrated yan, hindi masyadong napapansin yan. Pero dito, maintindihan nyo kung para saan yung bail. Hindi kapalit ng piyansa ang sentensya. Oh, para saan yung ano, para saan yung piyansa, attorney? Oh, sabi ko sa inyo, panoorin niyo yung purpose ng bail. <laughs> Kaya nga pinapayagan mag-bail eh. Kasi nga hindi pa nga final. Oh. Kaya panoorin niyo yung purpose. Patapos na tayo, okay? Attorney, pwede ba ba sila mag-plea bargain? Panoorin niyo yung vlog ko na mga about sa plea bargain. Panoorin niyo yung Amin Laya, bagong-bago yan. Tapos sundan niyo yung mga sinasabi kong mga vlog na dapat panoorin para madagdagan yung kaalaman ninyo. Isipin niyo naman, attorney, pinapanood mo lang kami ng ibang vlog mo para marami kang views eh. <laughs> Bahala kayo. Last question. Oh. Attorney, pwede ba ba silang mag-probation dahil convicted na sila? <laughs> Panoorin nyo kasi yung probation at saka yung probation granted. Kasi kung pasok yan, di sana ginawa na ng mga abogado nila, nila Deniece Cornejo tsaka nila Cedric Lee, di ba na? <laughs> Common sense.
Okay, so, I hope naintindihan niyo yung pinopoint natin dito sa vlog na to. Hindi siya, actually hindi siya late, hindi siya huli. Okay, meron kasing specific topic na kailangan ninyong maintindihan. Alright, so salamat po sa pakikinig. God bless, ha? Ciao!